Hello guys, good morning. Um, kumusta ang lahat ng mga subscribers natin? So, time check tayo guys, five twenty ng umaga. So, galing kami dito sa may Millwoods Park. Maglalakad kami para makapag-exercise naman kami. Uh, pagkagaling namin dito ngayon, uh, mag-gas muna tayo. Yan, so maaga pa lang ay umalis na kami ng bahay namin para malanghap ng sariwang hangin. So saan tayo mag-ano din?
Hindi, sa may dati mga bata, mga dyan.
Doon sa may iso?
So, eso.
Okay.
Kaya nakauwi ngayon. Pagpunta doon.
Vlog muna ako papunta doon, daday.
Eh.
So nandito kami sa ano guys, Millwoods Park. Kanina nagpunta kami dyan sa likod. Kalimutan namin yung pagkain ng ano,
Mga dak.
mga duck dyan. So hopefully bukas pag nakabalik tayo.
Wala na.
Okay, good to go.
Gusto ba ito?
Malamig pa rin na, malamig pa rin dito, dad, no?
Ah.
Malamig pa rin dito sa atin.
So, diretso na tayo sa pabilihan ng gas. So, train station to dito guys. So, so madalas kami nagpapagas dito sa Esso guys.
Parang ang lalim. Sabi.
So, yan guys, nagpakita na yung araw. So, pasok tayo dyan guys sa seven eleven na yan.
Ako, one fifty-eight pa rin.
Magkano na yung ano ng gas ngayon?
Nagmumura na dati ah.
So, magkano na ngayon?
fifty-eight na naman.
one fifty-eight dollars?
Oo.
Ano yung per liter?
Oo. Oo. Doon lang yata natin, no?
Saan?
Ayun.
Sa, sa ano kaya? Sa
Post ko.
Costco.
Na expert naman.
So, hindi kami bibili dito guys kasi medyo mataas yung presyo ng gas. So, saan tayo ngayon dito?
Mga kila, ano? Kaya kila. Kaya trabaho na ano.
Tim Hortons?
Oo, Tim Hortons. Ano yung lugar dyan? Huh?
So, maghanap kami ng mas murang gas guys kasi ngayon nagtaas yung presyo ng ano dito gas. Magkano yung per liter?
One dollar fifty-eight cents, almost one dollar sixty na.
So, ang mahal.
Mahal na.
No choice guys, kailangan namin bumili ng ano.
Oo.
Pero maghanap kami ng mas mura pa doon.
Tama tayo kami na. Ah.
Bibili ka ng?
Ah, ah, kape. Ah.
Hmm, sige.
Dati lang tayo.
Mm-mm.
Ah.
Mm-mm. So, daan muna tayo doon sa may Tim Hortons guys na dati kong pinapasukan.
Drive na lang tayo.
Dito ka na lang? O, sige.
Oh, drive through.
Pati ka tumitingin doon.
Hindi na. Eh, kasi ano, green yun. Kaya malabo may papano, green.
Papasok. Parang umuulan yata, tumataliksik.
Ano yun? Wala akong dumating kaya. Ang bayad na lang, lima.
Wala. Nadala yung A T M ko. So, dito lang ginagamit na preno.
Yun na.
So, dito guys, yan. Mag-order muna tayo ng kape.
Hi, good morning. May I take your order, please?
Hi, good morning. Can I can I get uh, one medium double double?
One large double double, one medium double double.
Medium. And that's everything.
Okay, there you go.
Puta. Hindi ko pala kailangan ito. Ito lang sa gagamitin ko.
So, dito sa Tim Hortons na to guys, ah, dati ako nagtatrabaho dito. Almost three years.
Yan, nag-drive-thru din ako, nag-baker din ako, nag-front din. So, busy ang mga fast food guys. Yan.
Hi, good morning.
Ay, money.
I want
David.
Yeah, medium double double.
Ayan, wait.
Thank you. Have a good day.
Okay.
Ito.
So, yan, may Dollarama din dito guys. Dollarama guys, uh, mura lang ang bilihin dyan. Lahat ng items, one dollar lang.
Oo.
<coughs> Babalik na tayo sa...
Ayan tayo.
Okay.
Tumigil.
Umaambon dito. Parang yan yata yung nakita ko kanina dad ko.
Homeless, ha?
Mm-mm.
Doon sa park?
Mm-mm.
Diyan.
Marami naman kasi homeless eh.
Ah, pwede, pwede. Ah, mabilis na naman.
Oo, kasi siyempre nag, nagbabike yun eh.
Layo yan. Wala. Pwede.
Siya nga yan kanina.
Ayan, ano, wala na.
Mm.
Wala, nakakarating na pala ng mga baso, kaya wala na, no. Ay, konti rin, no.
So dito guys, may price ko dito guys. So, pag tuwing Thursday, ang lahat ng mga senior citizen na uh, nakaka-discount ng ilang percent yan lang?
ten, twenty.
twenty percent.
twenty.
Every Thursday lang yan dad.
Ah.
<coughs> Naubo ako.
Dito tayo start for Avenue, guys. So, babalik tayo sa ano lang.
Hmm.
Saan tayo bibili ng gas?
Hmm, sa mga dyan.
I-vlog ko lang yung pagbili natin ng gas. Pati yung pagbukas mo ng lagay ng gas dyan. No?
Hmm. Ah,
Mm-mm. Pero ang dami yata hams dyan. Ha? Maganda mag-drive dito kasi kukunti lang yung sasakyan, lalo na pag umaga, ano.
Hmm.
Hindi kagaya doon sa atin na ang daming sasakyan. Ang daming ano, mga tao, kaya nakakatakot pagka nagda-drive sa atin compare dito din.
Hmm.
Maambon.
Huwag mong buksan, ito may
Mm, galing liit eh.
liit. Cute nga eh. Yan yung mister kong maagang uminom ng kape. Oh. Masarap ng kape sa Tim Hortons, guys.
Mm.
Good to go na din.
Nagiging, nagiging,
Ah.
nagiging,
Nantok pa.
Hmm?
Nantok pa. Kasi four thirty pa lang, gising na tayo, di ba?
Oo. Tulog tayo pagbalik ako.
Siguro mag-ano lang muna ako, mag-bike lang muna siguro ako ng mga...
Kaya wala dyan, dahil umuulan, no?
Mm-hmm.
Ambon ng konti.
Maganda sana yung ganyan, no? Yung merong Malalaman natin kung anong oras ang ano.
Um, pero dito walang, walang count.
Kaya nga, maganda kang kailan, kailan mag-green, kailan mag-orange. So dito tayo bibiling gas.
Oo, yan.
Ha?
Oh, fifty-eight point nine.
So ano ang ano?
And then, nandun sa sabaw, fifty-nine point nine. Pares lang yata. Ano, karga tayo? Ah.
Karga ka na.
Ah.
Mm. So isa pa rin itong pinapuntahan namin guys. Almost, al- almost the same lang yung ano, presyo ng gas. Kaya pasok tayo doon sa may seven eleven.
Ah. Oh, mali po.
Diyan lang muna. So dito guys, malapit to sa bahay namin. Mayroong dental clinic dyan. May full dental, may preschool scholars ng mga ano. May physiotherapy, may pharmacy, may salon. So may supermarket ng mga Indian, Indian food. So, ayan. Bili muna tayo ng ano ngayon, gasoline. Eh. Hello, good morning. So dito guys, may mga paninda rin sila dito guys.
Gas, uh,
So, ano.
fifty dollars. Gas, gas, fifty dollars.
Dito sila.
Fifty dollars. Yeah, regular. Tingin. No.
Okay. So, magkano ang binili mong gas, Dad? Ha?
Fifty dollar.
fifty dollars, okay. Maambon. Tingnan natin dito sa ano gas kung paano maglagay ng gas yung mister ko. Ano binubuksan mo dyan? Tingnan natin.
Ito, ito. Oh, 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 oh.
Para umangat yung ano. Okay.
Oh, karga, karga mo.
And then,
Yan.
dito, buksan natin.
Okay.
So,
Nag-zero na, kaya ipang pa.
yan na. Start na siya.
Hindi pa.
Yan, zero zero na.
Ayan, ito na.
Okay.
Ito na. Ah, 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 ah. Ayan.
Ah. So, ang gas dito ng guys, uh, mahal. Eh, naghanap kami ng murang gas. So, bali, fifty dollars yung gas na binili namin. Ngayon, malalaman namin dito kung mapupuno ba yun, Dad? Hindi na.
Hindi.
Half lang siguro, no? Yan, no? Ano yung twenty-seven? Ay, yung gumagana dito, Dad?
Liters yan. Ang dami.
Liters?
Ah.
Yung dami niya.
thirty liters.
Ayun, kasi forty-nine point, ano, no. So, fifty lang.
Hmm.
Okay. Okay. So, fifty dollars, guys. Yan, tanggalin na.
Mm-hmm.
Kailangan pa i-lock yan, Dad.
Ganito mo siya isa. Ah.
Oh, wow.
Ayan.
Okay. So, yun lang guys, no. Maraming thank you sa inyo sa simpleng, pan, simpleng video namin. <clears throat> Sa mga konting viewers natin na uh, I really appreciate at lagi kayong mag-iingat. God bless you sa ating lahat. At see you sa ating next video.